Laki mga master!
Bigyan mo pare.
Ano pare?
Putang ina mo ka.
Fish on! Fish on!
Wait lang eh, ilalapat ko sa kamay ko kung gaano kalaki.
Ilang kilo yan? Laki yan.
Oh, oh, oh.
Malaki mga
Fish on!
Eh, video mo ako.
master!
Fish on!
Oo.
Eh, dapat pala nagbibideo ka habang para totoo talaga, legit.
Putang ina mo.
Huli!
Putang ina mo ka.
Talalaki mo mga isda dyan. Ganda kasi ng pangamil mo.
Gago. Fish on.
Uy,
Dalawa na.
Makaluwang kas pa yung mga master. Oh. Hindi tayo na zero. Tangina, wala akong.
Walang hindi nasira si Baste.
Ang laki oh.
Putang ina, nakakatakot. Tang ina, kala ko gaano kalaki yan.
<laughs> Kakatakot tayo, mama tinik eh.
Araw-araw ako dito, putang ina mo.
Tangina, araw-araw na.
Bukas ulit tayo.
Oh, fish ano? Fish pan, fish pan, fish pan.
Dito.
Lagay mo sa kamay mo kung gaano kalaki. Naman naman mga master oh. Laki niyan.
Ah, dalawa na. Tuo, tuo.
Pareso magtatayata na ulit mo mga master.
Tang ina, lakas ng ano eh.
Wala ka humigit?
Oo.
Liko siya eh.
Pare, ayos na ito. Ayos mo kaya.
Kaya is pa yan. Ana, ana, hawak kita.
Ay, ano, patay mo na video. Ah.